Oh, hello guys, magandang gabi dyan, mga kaibigan natin. Magandang gabi, Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong gabii sa tanan dyan sa Mindanao, tsaka Visayas, maayong gabii sa tanan. Meron na naman tayong bagong kalap, mga medalyon. Yung iba, binalik ko na lang ulit para madami-dami tayong ma-vlog, ano. Yan. Yan. Yan, maayong gabii diha sa tanan sa mga parente nako diha, mga amigo diha sa Visayas, Mindanao. Mga amigo nato diha. Yan. Yung mga bago na naman tayong kalap. Ito, mga friends, mga bago nating kalap. Yan, kaya nito. Santo Cristo, ito, bihira ito. Talagang antigo na pati talaga. Yan. Yan. Ito, mga kalimitan ng ganito, galing sa mga ibang bansa ito. Sa Roma, Italia. Yan, yung kahoy na nakadikit dyan, mahiwaga yan. Yung kahoy na yan. Yan. Ito naman, Santo Cristo din ito. Pero hindi siya, ano, hindi siya baliktaran, pero antigo na. Yan. Ito, kabilaan naman ito. Santo Cristo na kabilaan din. Pati ito. Yan. Ito, Santo Cristo, mahusay po na gamit yan sa pangkalahatang depensa, proteksyon. Yan, pangkaligtasan. Mga ganito. Itong kalimitan ng gamit ng mga, ano, mga gamot, yan, mga nasa serbisyo. Mahusay kasi yan, mahusay na gamit yan sa, ano, pag naayunuhan nyo at naalagaan nyo yan. Mahusay na gamit yan, Santo Cristo. Tsaka mga antigo na, yan. Kagandahan kasi sa antigo yan, pag antigo ng gamit nyo, talagang kargado na ng dasal yan. Madami na siyang laman na dasal, na pagkain na dasal na ipasok dyan, kaya madali na siyang paganahin. Pag mga ganyang mga antigo. Pag mga bago kasi, ang kaibahan kasi sa bago at saka sa antigo, talagang dadasalan mo po siya ng 49 days na walang palya. Pag mga ganito, itutuloy nyo na sila ng mga dasal. Kagaya ng ganito, yan, San Benito yan. Pero ito ay kakaiba. Na-preserve na ito eh. Sayang nga yung swerte sana yung nakakuha nito. Bihira kasi ito, yan oh. San Benito na kabilaan. Yan. Kalimitan kasi hindi kabilaan yung ano. Yan, ito San Benito din ito. Yan. Pero antigo na, yan. Mga ganda kasi mga antigo na. Pag mga ganitong antigo, talagang ano na siya, kargado na, may mga laman na. Mga antigo na medalyon. Ito naman, ito maganda ito sa kabuhayan, itong ganito. San Jose, yan o, San Jose na may kalong na ninyo, maganda din sa paglalakbay. At saka, kinakatakutan din ng masamang elemento yan. Yan, San Jose. Tapos may susi sa kabila. Yan, San Jose din ito. Sisiw Sagrado. Ito, mahusay ito sa ano, nagdadala ng bisa sa kabuhayan. Papaswerte. May tangkay yun. Ito naman walang tangkay. Ito, muntik na nga mabutasan nung ano ng ano, may-ari.
Original na piso sagrado, walang tangkay. Ganito. Mahusay na gamit sa pampaswerte, nagdadala ng bisa sa kabuhayan yan, mga ganyan. Yan, kailangan din kasi natin yan, pampaswerte yung mga ganyan eh, kasi hindi lang tayo puro pangdepensa. Kailangan din natin talaga ng pampaswerte, yung balanse. Kasi pag kagaya ng mga maiinit yung ano nyo, maiinit sa kabuhayan yung mga <clears throat> dala-dala nyong medalyon, medyo mabigat sa buhay, ganyan, pakiramdam nyo, kailangan nyo talaga ng pambalanse. Yung mga ganito, mga birhen. Yan, pambalanse yan. Yan, kailangan nyo yan. Pag alam nyo mainit yung mga gamit nyo, o pag nakaramdam kayo ng medyo maalat o <laughs> mainit yung gamit nyo na dala-dala, kasi meron talagang iba talaga na mainit yung gamit, yung puro pang depensa lang talaga, proteksyon. Kailangan nyo talaga ng pambalanse talaga dyan, gamit, mga ganyan, mga birhen. Ayan, mga birhen yan. Ito, lalo na ito, may kalong. Ito, yan. Ito, mga rare ito. Yan. Yan, hindi naman kasi natin kailangan talaga yung puro pandepensa. Kailangan din talaga natin ng pambalanse. Yan, mga ganyan, birhen. Mahusay yan sa pambalanse ng mga gamit, pang proteksyon, tsaka balabal, baluti, basta mga birhen na yan. Nagbibigay ng baluti, spiritual. Mga ganyan na birhen. Yan, ito, kailangan birhen na. Meron na naman tayo nito. Birhen na sabog biyaya, tawag nila dyan. Yan, mga ganyan. Sabog biyaya. Mahusay din yan pang balanse sa mga gamit. Kabila kasi nito, tetragrammaton. Yan. Yan, balanse siya. Ito naman pagkabuhay ang kabila. Yan. May mga mahusay na gamit sa pangkalahatan. Ito. Yan na may kalong. Antigo na talaga. Tapos kabila niya yung Santisima Trinidad. Ayan. Yan. Mahuhusay na gamit yan. Pang ano, pang balanse. Tsaka pang ano, pang kasama na kasi dyan sa pangkabuhayan pag mga ganito may mga birhen. Lalo na may mga kalong na yan. Kasama na yan. Ito, Santo Niño, sa maganda ito sa pangkabuhayan. Tsaka sa protection din. Mga ninyo, ayan mga ninyo natin. Oh. Dalawa. Balasik. Mahusay ito sa panghalina, pampaamo, pampaswerte, ayan. Nagdadala ng magandang pakikipagkapwa-tao. Pasamay ninyo, yan. Para maamo kasi yung ano sa inyo, mga tao. Yan, ito, nagpapasuso natin na maliit. Na bihira ito. Bihira nagpapasuso. Yan. Taas kabila, yan. Mahusay na gamit yan, pangkalahatan, nagpapasuso.
<coughs> Basta Birhen, kalimitan talaga sa ano yan, gamit ng pambalanse, pampaswerte yan, pampaamo. Ay, kung malaman nyo pa lalo yung pang tigal po ng mahal na Birhen, ako, mahusay din. Tigal po ng mahal na Birhen. Mahusay ang tigal po niyan. Yan, infinito. Ito mga gawang ano pa ito, Cavite, ito mga ganitong infinito eh. Makapal siya, oh. Mahusay na gamit yan, pamproteksyon. Yan ang mga sinaunang mga gamit ng mga sinauna eh. Pinito. Yan, Cuatro Evangelista. Parehas lang sila ng likod yan, Cuatro. Ito naman, Asistis ang kabila. Yan. Mahusay na gamit yan sa pangkumbate, gamutan. Yan. Tsaka mahusay din talaga yan panggamit sa proteksyon yan. Parehas lang yan dito sa Dignum. Yan. Ang kagandahan dito, nakasulat na dito lahat yung mga bibliato niya. Ayan. Madali na siya paandarin kasi nakasulat na dyan yung mga Latin sa medalyon mismo. Yan. Ito naman, mga nagpa-reserve sa atin. Ito, swerte makakuha nito. Yan, Animasola. Yan, mahusay ito. Sulong liwanag ng ano yan. Tatlong persona. Ito naman, Inri. Krus sa kaitaasan. Mahusay na gamit din sa proteksyon. Magandang gamit sa gamutan. Tsaka mainam na pang ano, pang depensa sa masasamang ano to, masasamang tangka ng kapwa. Yan. Yan, ito Sagrada, ito sayang ito. Swerte na makakuha sana nito. Nakailang pa-reserve na ito. Kargado na ito eh. Yan, Sagrada Pamilya, yan, mahusay yan. Tapos Birhen ng kabila. Napakainam na gamit to, Sagrada Pamilya. Yan, parehas lang yan sila, oh. Ahame ito. Yan. Ito kumpleto naman, kumpleto. Sagrada Pamilya, tatlong persona, tapos kabila, Asistis. Yan. Pangkalahatan. Pangkalahatan yan ito. Meron din akong ganito sa bag ko. Yan, ito Sagrada. Mahusay din na gamit yan, yan. Asistis din ang kabila, parehas sila nito. Pero wala siyang tatlong persona. Ano dito sa taas ang tatlong persona, oh. Yan, Ahame. Napakahusay na gamit yan. Ahame din kasi yan, yan. Ito naman ang talagang ano. Yan, La Muerte. Ito, mahusay na gamit ito sa gamutan. Mahusay ang sumbalik nito. Nagpapagaling din kasi ito, La Muerte. Yan, rare yan. Napakabihira. La Muerte. Yun, oh. Nunong kamatayan. Itong kalimitan ng mga pinapangarap ng mga manggagamot. La Muerte. Nunong kamatayan. Mahusay na gamit talaga sa ano yan, pamproteksyon. Yan.
Yan, atardar. Yan. Ito, mahusay talaga itong atardar. Yan sa pangkumbate. Magandang gamit din ito sa mga manggagamot. Yan. Ito kasi ay Diyos Anyong Mandirigma yan. Yan. Talagang pangdigmaan, ika nga ay pangkumbate. Yan, pares lang yan sila nito. Yan, waksim. Ito. Mahusay din na gamit sa panggamutan yan, saka pamproteksyon kasi kaya mahilig ng ano nito sa mga gamot ito kasi malakas kasi yung gamit na proteksyon yan. Kaya pag nag-ano kayo ng ganito, talagang matibay talaga yan. Matikas na magamit yan, atardar. Ito, atardar din ang kabila, oh. Yan. Ito, waksim. Yan. Ano din yan, infinito din yan. Nag-anyong ano siya, anyong waksim yan. Yung mga hindi pa nakakapakinig sa akin sa ano, dati. Yan. Yan yung bumulusok siya ng tubig nung pag-ahon niya. Nag-anyo siyang espiritum waksim. Yan. Infinito din yan. Infinito din. Ito naman, tatlong nuno yan. Mahusay na gamit din ito sa ano, itong ano talaga, oh, kapal. Yan. Naka-emboss talaga yung kanyang ano, rare pati talaga. Yan. Mahusay na gamit ito pang proteksyon. Yan, oh. Ano naman. Yan, oh, libre-libre. Ibig sabihin, talagang pangkaligtasan talaga siya. Yan. Salvame. Pang ano siya, pangkaligtasan na gamit. Yan. Ito, yan, Cinco Bukales yan. Mahusay din talaga ito. Itong kalimitan ng mga ano sa magandang gamit sa ano, sa pagkalalaki. Yan, tamimi kasi sa inyo dito yung matatapang. Ang tingin sa inyo ng mga tao dito, araw. Ayan. Talagang ano siya, gamit sa pagkalalaki at saka sa pangkaligtasan. Mahusay din yan. Pangkaligtasan yan sa yung ano niya. Yan. Ito naman yung isa natin, 72 Names of God. Ito, mahusay ito pangkalahatan kasi nandyan na nakaukit lahat ang 72 Names of God. Yan, pangkalahatan yan. Yan, ito namang Niño. Yan, sa kamay. Yan, pares lang yan sila Niño. Nagbibigay ng ano, magandang ano sa kabuhayan. Yan, Niño na may kapa. Tsaka, ano din yan, kinakatakutan din ng mga masasamang elemento yan. Niño Jesus yan eh. <clears throat> Yan. Yan, ito, Birhen na may kalong, dalawa, bata. Tapos meron siyang araw at buwan. Yan, bihira yan.
Tapos kabila ay Rosas Mundi. Mahusay na gamit sa pangkabuhayan. Rosas Mundi. Yan. Ito naman isa. Birhen. Nandiyan na nakaano yung Station of the Cross. Tapos kabila niya ay San Antonio de Padua. Ayan. Ito mahusay na gamit sa pagtaboy ng mga salot saka peste. Maganda ito pag meron kang hayupan ito, maganda. Pantaboy ng mga salot, yung mga salot yan. San Antonio de Padua, mahusay yan. Kalong na si Niño dyan. Yan. Tapos ito naman, yan. Tospiko na Roma na maliit. Ito mahusay ito. Ito na lagi ko nakikita na kalimitan na gamit ng mga sinaunang tao. Yan. Tospiko. Yan o. May kilay pa oh. Talagang makisig. Ito baka alagaan ko na lang siguro ito. Parang kakaiba siya eh. No? Talagang antigo. Malakas kasing gamit ito na proteksyon itong Tospiko na ito. AAA, ano. Yan, kahit mabanggit mo lang yan ng Aram, Akdam, Aksadam. Alo, Aram, Akdam, Aksadam. Adonai. Yan, susi. Mahusay yan. Yan. Tsaka ano, yung sa hindi pa nakakahanap pala sa pangalan ko sa Facebook, ito na lang ibibigay ko sa inyo kasi madami gumagaya dun sa aking pangalan. Ito, yan. Screenshot nyo na lang po. Pag may nais kayo dyan. Tapos ano na lang po. Baka pwede pa, ano na lang din po kayo, follow na lang kayo, subscribe sa YouTube ko para magdami-dami naman pong konti. Yan. Yan, ito. Sayang ito mga ito. Swerte kayo dyan pag nakuha niyan. Ito. Yan, infinitong hangin. Mga infinito din yan eh. Yan. Mahusay na ano yan, pamproteksyon pangkalahatan. Yan. Yan lang po yung ano natin. Sa isang araw ulit tayo pag nakalikom ulit tayo ng mga ano, no, <clears throat> ng mga medalyon. PM na lang po kayo pag may mga maibigan po kayo dyan. Sige, salamat po. At God bless sa lahat.